Magandang umaga mga kapuso, live tayo ngayon dito sa probinsya ng Cagayan, partikular sa bayan ng Santa Ana, kung saan sa mga oras nga na ito ay maayos na, maganda na yung lagay ng panahon compared kahapon na nakaka-experience tayo ng pabugso-bugsong hangin na may panakanakang pag-ulan. Uh, sa ngayon, okay na yung weather condition, pero sa kabila niyan ay hindi pa rin pinapayagan na bumiyahe yung mga ferry boat. Ipakita ko lamang yung mga ferry boat dito po sa aming kinaroroonan dahil andito po tayo sa may San, San Vicente Port, sa bahagi po yan ng Santa Ana. Um, ayun po yung mga bangka, yung mga uh, mga ferry, mga ferry boat po yan, mga cargo vessel po yan, na kung saan yan po yung mga bumabiyahe sa part ng Isabela at maging sa mga uh, island areas po dito sa Santa Ana. At sa ngayon nga, dahil uh, hindi pa rin pinapayagang pumalaot yung mga ferry boat, ay may mga ilan tayong kababayan mula sa Isabela ang stranded dito sa may San Vicente Port. Uh, dapat ho ay babiyahe sila kahapon, pero dahil nga sa hindi pinapayagan ng Coast Guard yung pag, pagbiyahe dahil nga syempre meron pong bagyo, ay dalawang araw na po silang stranded dito at umaasa ho sila na sa mga susunod po na araw, kapag tuloy-tuloy na po yung pagbuti ng panahon, ay sila ay maka Uh, punta na rin sa kanilang uh, pupuntahan sa may bahagi po nga ng Isabela. At syempre mga kapuso, tabayanan pa rin po ninyo yung iba pang mga detalye sa balita na yan, maya-maya lamang alas singko diyes ng hapon sa One North Central Luzon.